Good morning mga ka-AG, kabengbeng, kahangin. Dito na naman ako sa favorite spot ko. Sa puno ng, ako, puno yan, puno ng ano lang yata eh. Medyo ano siya, 50 meters. Wala akong ano eh. Wala akong <clears throat> rangefinder pero 50 meters yan dati nung rangefinder ko simula sa motor na to. May kalayuan. Ay, ito 15 meters lang tsaka 25 doon. Ito 25 doon. Ito yung huli ko, tatlo na. Tinanghali ako ng gising, alas 10 na ako na pamaril, alas 12 tanghali na, ginugutom na ako, wala akong baon. Pero may ulam na ako mamaya. Piprito ko to tatlo. Marinade sa toyo, suka, bawang. Ulam namin ng anak ko. Yan. Ito si FBPCP, non-regulated. Paiba-iba tama pero depende sa lakas ng hangin. Pero tansyahan lang, tinitingnan ko lang lagi yung gauge. Alam ko na kung saan ko ilalagay. May mga marka yung telescope ko. 15, 30, 50, 60, 70. Yan, naka 30, naka 4, 50 ako, naka 50.